Ito guys, nag-stir fry ako ng minced pork at pinapalaman sa lettuce. Ang sarap pala guys, paborito tong ng amo kong babae. Ayan guys, so magluto tayo, samahan niyo ako. Ito guys, meron ako ditong minced pork. Ayan. Ito yung minced pork ay thirty-five dollars. Ayan. And then meron ako ditong uh, spring onion, yung dahon ng sibuyas, at meron ako ditong bawang at sibuyas. So yan guys, at let's start na tayong magluto. Ayan, magpainit ako ng kawali at nilagyan ko to ng mantika. So yan guys, ginisa ko na nga itong bawang. Ayan, itong bawang natin at, at sunod na natin itong sibuyas. Itong sibuyas naman guys, hanggang maging mag-aroma. Ayan, yung ating mga ingredients. At nilagay ko na nga itong aking minced pork. Ayan guys, make sure na malinis ang ating pork. Ayan, bago natin igisa, hugasan natin itong mabuti mga kaayos. And then nga, heto nga, habang ginigisa-gisa ko nga at hinamekos-mekos ko na nga po yung ating minced pork. Ayan, nag-order kasi si sir sa restaurant at sinabay nila akong kumain. Huwag na daw ako magluto ng pagkain ko at kakain daw kami. Mag-order siya ng pagkain sa restaurant. And then, nung kumakain na nga kami, sabi niya, kaya mo ba itong lutuin kasi gusto nito ni ma'am mo kainin. Ayan guys, at ang mahal nga sa restaurant. Ayan guys, at tayo naman ay napaluto nga at napasabak na naman tayo sa lutuan. Kaya hindi naman ako chef guys, yung amo ko chef talaga siya. Ito guys, hanggang minekos-mekos ko nga, nilagyan ko ng, ng light soy sauce, konting-konti lang, at dark soy sauce, and then lagyan ko na nga ng oyster sauce at itong Knorr liquid. Ayan, at then nilagyan ko ng sugar. And then imekos-mekos lang natin hanggang sa ma-mix well. Ayan. Wala akong idea kung ano yung mga ingredients na nilagay doon sa in-order ni sir sa restaurant. Pero ito yung mga ingredients na nandito sa bahay at available. Ayan lang ang aking ginamit dito guys. So ayan guys, mekos-mekos na nga natin ito at hanggang sa ito ay mahalo at maluto na ito guys, yung ating ating minced pork. Nilagyan ko nga din po ito ng white pepper. Ayan, konti lang po. And then, imekos-mekos na nga natin. At to, make sure na luto na nga ito guys. At pwede na nga ito guys, luto na. And then, ayan, after nyan guys, at ay mekos-mekos pa rin natin para ma-mix well lahat ng ating ingredients sa minced pork. And then, after nyan guys, ay syempre titikman ko yan guys. Ayan. Mamaya ito, ilalagay ko na nga eh dito yung aking spring onion dyan. Lalagyan ko lang yan ng spring onion and then bubuhos ko nga lahat yung onion na yan, yung uh, dahon ng sibuyas. Ayan. So yun, imekos-mekos lang natin and then after nyan, hanggang sa ma-mix, mix, mix, mix na natin, mekos-mekos. Napakabilis lang naman lutuin guys. So swak naman yung lasa, okay naman, kinain naman nila at wala namang silang reklamo kung parehas sa restaurant na nabili nila ng aking pagkaluto. So ito guys nga, syempre titikman ko muna. Ayan, meron ako ditong lettuce guys. Ayan, at nilagay ko na nga yung minced pork dyan sa lettuce at babalutin na nga po. Ayan, at akin nga tinikman ay unang kagat, first bite, yummy, yan, para sa'yo. Ayan, so yun, ang sarap naman po guys at malasa yung aking ginawang minced pork. Ayan, ginisang minced pork. Ayan, tinadtad na karne ng baboy. Ayan, stir fry minced pork. Ito nga yung lettuce guys at hinugasan ko na nga ito. At binabad ko pa to sa tubig para make sure at inisa-isa ko nga ito kasi hilaw kakainin nga. Inisa-isa ko pa to para makita ko yung mga uh, part kung asan yung dumi at kung may gumagapang ba dyan o may uod ba dyan. So yun guys, ito na nga at atin nang isasalain para maalis.